Handa na ba kayo sa pinakagrabeng El Nino ngayong taon? Ang World Meteorological Organization ay sinabi na ang El Nino ngayong taon ay pinakagrabeng El Nino sa lahat. Ang mga temperatura sa sea surface ng Pacific Ocean ay sumobra ng 2 degrees. Kahit dalawa lang ito ay malakas na aapekto sa El Nino ngayong taon. Ang mga humihina na hangin na nagdadala ng maligamgam na tubig mula sa Eastern Pacific patungong Indonesia at Australia, pati na ang mainit na atmosfera ay magdadala ng subtropical jet stream patungo California at mga kalapit nito. Dahil dito, ang El Nino ay magdadala ng napakasungit na winter sa buong continental US at masaklap na taglamig at ulan sa southern US. Ang Pacific Northwest naman ay matatamaan ng napakatuyong at napakainit na winter. Tuyo na nga sila, mas lalong tutuyo pa. Ang El Nino ay umaabot sa kanyang maximum strength sa pagitan ng Oktubre at Enero at minsan umaabot pa ito ng Mayo. Ang pagtaas ng heat waves at sea levels ay magdadala ng maraming baha at tsunami. Baka maapektuhan din tayo na naman ng mga Category 4 o 5 na mga bagyo sa hinaharap. Ang El Nino ay halos laging sinusundan ng La Nina na nagiging problema na dahil sa global warming. Ang La Nina ay nagdadala ng kabaligtaran ng El Nino, tagtuyo sa southern US at baha sa mga lugar na tinuyo ng El Nino.